Ayan guys, nagluluto yung mother natin. Yung mother ko nagluluto siya ng iskabitsi. Ayan, oh, tsaka gulay. Sarap. Anong gulay yan, nanay?
Pako.
Pako daw guys, at saka
Ano?
Ano, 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 ano kasi gas.
Ayun.
oh, yan, yung nanay ko galing probinsya yan, galing Samar yan. Kakarating lang yan kanina, galing Samar.
Pako, kulikot, hagnaya.
Uh, pako daw, kuliko, tagnaya guys. Tsaka mayroon pa siyang ano, iskabitsi.
Eskabitse.
Iskabitsi na lulutuin niya. Ay, yung assistant ng nanay kaya yan, si Ibit yan. Assistant yan. Oh, kita mo. Oh. Sarap. Anong tawag dyan? Ayan, oh.
Ini nga utan.
Oo.
Hagnaya.
Hagnaya guys, hagnaya. Oh.
Eh, hinuhuli kay ma.
Diba? Ito naman sa iskabitsi ni nanay. Hmm. Nanay, assistant po na ginagawa. Ma po nakatingin lang.
Kaya dito sa karaha, kagkyokyo.
Ha? Okay daw yung karaha.
Mama ni Ronnie. <laughs> Tatay.
Tagin aragaw-agawin sa gamay, eh, nagbabalik yaksi.
Ayan. O talaga, ikaw ang inag- pinag-aagawan ng luto mo pag nag...
Ata, hinahanap-hanap pa ng gulay.
Ah. Hinahanap-hanap. Tingnan natin, patikim natin kay Mina. <laughs> Hanap-hanapin ni Mina ang gulay mo. Ah, mamaya, patitikimin natin si Mina.
Hindi
Hinahanap-hanap pa ng
Oo.
alam kung sino si Mina.
utan sa burabod.
Hindi ata nakikita.
Oo.
Wala.
Ha?
Anak mga customer, diri mga burabod nun.
Ah, yung mga kus- ah, yung customer mo, hindi taga Burabod.
Dere, yan sa bus, ipabot nga.
O talaga naman yung nanay ko talaga napakagaling naman magluto. Simple lang magluto yun, walang kaarte-arte. O, yan lang, asin lang. Yun, okay na. O, di ba? O.
Simple lang, kundi ra.
Simple lang. Asin lang nilagay niya, okay na. Di ba? Eh, nanay ko magluto, guys.
Masarap.
Yung assistant pa lang po.
Eh, Manirosa, nakila ka.
Nako, delikado na. Talagang sasarap yung luto natin.
Dere kuno siya basta-basta napalit san paliputan.
Ayan, oh. Sino?
Manirosa?
Ay, shout out daw kay Manay Rosa Barredo sa customer ni Nanay, shout out.
Barido? Ay, masilan pala.
Ah, yan daw yung isang the best sa customer ni Nanay, si Dada Rosa Barredo. Shout out po sa iyo, Dada Rosa.
Ano yan, nanay?
Ayun. Ayun na yung baliling. Ah, baliling yan, di ba?
Anong is...
Ay, sarap yun. Kay baliling at saka nulisugi.
Baliling yan. Ibig sabihin baliling, tuna at saka nulisugi. Yan yung ginagawa niyang iskabitsi ni Nanay.
Ano?
Yan yung tuna.
Anong isda?
Nulisugi at saka baliling.
Yan, tuna. Ayun. Yan, ginagawa niya yung iskabitsi yan. Si nanay pag nag-iskabitsi, hindi nilalagyan ng ano. Eh, anong ginawa, ginamit mo nanay dyan para maluto yung iskabitsi mo?
Ano lang?
Ano?
Kamatis, sibuyas, salar, luya.
Kamatis. Tapos, ayan lang ginamit mo.
Igigisa naman sa oil, lasuna.
Oil. Ginigisa daw niya sa oil asuna.
Ah, wala yan, ano.
Walang ano.
Nanay! Girlfriend ni Ron Ron.
Wow!
<laughs>
Oo.
Wow daw.
Ayan, ayan. Ano pa nanay susunod dyan?
Ah,
Di ba? Galing yan. Masarap mga masarap magluto yung nanay ko.
Maura, dere, ayaw ko ng ketchup na sabon.
O, kita niya, ayaw daw niya may ketchup na ano.
Pangit ang sarap. Ito, masarap.
Kasi pangit daw yung sarap. Gusto niya talaga yung normal lang na pagluto ng escabeche. Ayan guys, oh.
Ah.
Guys, napakasarap niyan guys. Alam niyo kung ano isda yan? Anong isda ang nilagay mo dyan ay?
Baliling at saka nulisugi.
Oh, baliling daw. Baliling daw at saka nilusugi. Ah.
Sarap yun nga isda.
Oh, sarap na isda. Oh, di ba? Ayan. Oh, oh, di ba? Oh, kaway-kaway ka nanay. Kaway-kaway ka. Kaway-kaway. Tingin ka dito. Oh, di ba? Yan nanay ko, yan ang the best na ano.
Yung ilaw muna sa siya.
Wala pa yung nanay uting ko pag dumating pa niya, sigurado.
Ano?
Kamukha ni Ibit yun.
Kaya pag hindi yan nasa
Ah, lalagyan pa natin ng asukal kaunti kaya ma medyo maasin-asin.
Oh, nilalagyan ng kaunti. Oh.
Ngayon, isda, ang prito, maasin.
Vlogger na ni.
Oh, di ba? Oh, di ba guys? Narinig niyo naman yung ano ng nanay ko. Ganyan lang siya mag-escabeche, yung simple pero napakasarap. Sa sobrang sarap, makalimutan niyo daw pangalan niyo at hanap-hanapin niyo pag makatikim kayo. Di ba? Tama ba? Ayan guys, sobra na.
Lalo na pag anak linobe ata, hinahanap pa na liwat.
Yung nilubi pa. Yung nilubi pa daw niya, sayang wala tayong nabilhan ngayon na ano.
Linobe.
Wala tayong nabilhan na crabs.
Ay!
Ayan, luto na daw to guys. Luto na. Ayan na. Ayan na yung gulay niya. Oh, bango. Talaga naman, talaga naman, talaga naman na napakabango. Parang nasa probinsya lang ako. Parang nasa Gamay Northern Samar lang ako. Ah, ganyan magluto yung nanay ko. May kasama pang smile fish, smiling fish yan. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Guys.
Paborito San Waray nun.
Oh, paborito to ng mga waray-waray.
Ng mga gulay nga iba-iba.
Oh, di ba? Oh. Hmm. Kaya guys, dito na tayo sa Ampa. Oh, nanay ko lang sa kalam. Ay, assistant po, assistant lang ako. Bigatin na. Oh, di ba?
Oh.
Kulang pambitsin.
Ha.
Oh, sarap.
Ayun no, sarap, bango. Napapakabango. Oh.
Alas mga gata. Ang sekreto pala sit ngayon, inuukay agad.
Ano sikreto, nanay? Ah, hindi hinahalukay.
Oo, oo. Para kaluto sa ining gata, kuha nito, hatok siya pagtuluan.
Ah, guys, yan palang sekreto.
Diri lasaw.
Hindi mo hahalukayin daw.
Manay Rosa sit sa karagtutdo.
Para daw makita mo na hindi siya lasaw. Guys.
Para, oh, puting-puti.
Hmm? Sarap. Iskabitsi to guys. Iskabitsi.
Iba sa iskabitse din sa kuhan.
Oh. Simpleng iskabitsi lang yan.
Luzon.
Bilangin mo. Bago mo ibigay.
Yan, may gata na yan guys. Oh. Ayan oh, guys. Kulong-kulo na yung ano niya. Sarap ng gulay ni nanay ko. At ngayon pa nga lang, eh, parang gusto ko nang tikman yung niluluto niya. Gusto ko nang kumain ng marami. Ayan guys, oh.
Minsan lali makagara.
Ayan oh, yan, sarap. Oh. Yan nanay ko. Yan ang nanay ko.
May man dito, sa kapalanggana, balit is.